Hinarang, pinababa sa motorsiklo at marahas na inaresto ang isang magsasaka ng mga tauhan ng Land Transportation Office sa Panglao, Bohol. Hinuli po siya matapos makita ng kutsilyo na gamit daw niya sa pagsasaka.
Si Transportation Secretary Vince Dizon iniutos ang preventive suspension sa lahat ng sangkot na tauhan ng LTO. Nakatutok si Darlene Cay.
Sa isang viral video, makikitang nakahiga sa kanyang motorsiklo ang isang lalaki habang inaaresto ng mga tauhan ng LTO Region 7 sa Barangay Tawala sa Panglao, Bohol kahapon ng umaga. Kita ang puwersahang pagpapababa sa lalaki matapos makuhanan ng kutsilyo. Kinaladkad siya sa gilid ng kalsada at tinanong ng ilang beses kung bakit may bitbit siyang kutsilyo. Sigaw ng lalaki. Napag-alaman ng GMA Regional TV na ang lalaking inaresto ay nakatatandang kapatid ng dating vice-alkalde ng Panglao. Paliwanag ng dating opisyal, galing noon sa farm sa Barangay Bulod ang kanyang kapatid.
Galingkod naman siya. Tapos gikulat, gisumbag man ko no, tapos gikuyod pa siya, nanaog na, tapos bago siya musukol kay kini ako igsuon naman gud siya kanang farming ari ba, mao man gud na iyang kalingawan magdaog masundang kutsilyo kay gikan man to nag-harvest.
Kinwestiyon din ng kanilang pamilya ang paraan ng pag-aresto sa kanya.
Makahilak pud kay igsuon baya po na to. Mura man dili po ingat to unta ba kay di man ko kriminal, di ba? Aside for that, kanang ilang gibuhat, mura man di man siguro po pulis man unta ang mo mag-ingon adto kay ang mga ekspertise sa mga LTO, di ba? Mudakop ra, mutanaw ra kung naay lisensya, di ba?
Naghahanda rin daw ang kanyang pamilya sa posibleng isampang kaso laban sa mga sangkot na tauhan ng LTO. Ang Integrated Bar of the Philippines Bohol Chapter naman, nakiisa sa panawagan ng investigasyon sa insidente. Paalala nila sa mga tauhan ng gobyerno, laging sumunod sa rule of law at irespeto ang karapatang pantao sa pagsasagawa ng kanilang tungkulin. Si Transportation Secretary Vince Dizon inutos ang agarang preventive suspension sa lahat ng sangkot na tauhan ng LTO. Ayon sa LTO Region 7, sinuspende na raw nila ang lahat ng kanilang law enforcement operation sa Bohol at nai-pull out na rin ang mga tauhan sa lugar para sa investigasyon. Nasa kustodiya raw ng mga pulis ang naaresto at inihahanda na raw nila ang nararapat na reklamo laban sa kanya. Wala naman silang binanggit kung bakit inaresto ang lalaki at kung ano ang reklamong isasampa sa kanya. Humingi na rin sila ng paumanhin sa publiko at tiniyak na magiging patas ang isasagawang investigasyon. Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok 24 Oras.